Ano man mamaya pag uwi natin?
Oo. Tingnan nyo nga, baka mga wala tayong mga headlight, pre.
Gagabihin ba tayo? Hindi naman tayo gagabihin eh.
Ay, kung gabihin nga.
<laughs> Kaya nga, walang headlight.
Mami, may headlight ba to?
Sige, ball. Wala.
Ayan.
Wala. Ang galing ah.
Ina, wala.
Headlight. Ito, meron sa akin. Meron sa akin. Wala lang preno.
Sa akin wala.
<laughs> Ah, wala.
Ito, ito, hi.
Walang ilaw. Ito, merong ilaw kay Papa Mer. Naka, naka-high.
Meron, meron. Naka-high ba to? Hindi, naka-low.
Oh, ang bait oh.
Yan.
Wala, walang ilaw din, Papa Mer.
Ha?
Yung ilaw niya dito lang, oh.
Ay, put.
Ayun, no?
Ano kaya?
Doon tayo. Doon tayo kay. Hindi na.
Eh, needs na lang. Daan tayo dyan. May mabibili naman yun.
Ah, sige.
Kami po ngayon ay magbabiyahe dito sa Palawan. Kasama ko si Boss B, ako, Papa Nomer, at Joms.
No?
Yung itinerary namin ay pupunta kami sa Nagtabon Beach.
May itinerary na si Lower.
Tapos pagkatapos doon, punta tayo ng View Deck. Tapos pagkatapos doon, pabalik dito, daan tayo ng Mitra's Hill.
Oh, meron pa.
Atras ah.
At pagkatapos sa Mitra's Hill, daan tayo ng Baker's Hill. Tapos end of our journey. Daming motor. Maraming motor nakapark. Kaya mo. Mio.
O, T M X.
Ah, kausapin mo na, Mer.
Ayan. Pink?
Ah.
Ah, tumawag po yata yung mama ko. Tungkol po sa magre-rent ng motor. Ay, ay, hindi ko alam. Ah, yung sa ano.
Oh, yung tumawag kanina.
Kahapon po, di ba yun?
Okay po. Uh, yan po. Ito, nagsasign na po si Boss B ng kontrata.
Ah, four hundred ba?
Hindi.
Palawan D Bs.
four hundred po.
Paano yung kwan nito, te? I D pala, no? Bihira siya, no? I D ka.
Picturean mo na lang, sir.
Yung, yung isa.
Ito na lang. Uy!
Ayos.
Ayos. Kailangan ng I D, mga men.
Oo. For security purposes only.
Sige isa. Sige isa. Hindi, ito lang. Ito lang po I D, no, ma'am?
Ito, te, pwede na to?
So, ayun. Pipili na po kami ng motor namin. Parang gusto ko tong Honda Beat ah. Kaso walang cellphone holder. Wow, violet.
Ang helmet ko, kulay pink.
Bakit po violet yung helmet niya, sir?
Para po kakaiba. At para bagay po sa get up.
<laughs>
<laughs>
Wow, kulay pink.
Ayos!
Bali, mamayang gabi rin po ibabalik.
Apo.
Opo.
Ah, ano daw oras?
Mga bago mag alas nuwebe po.
Ah, sige.
Siyempre, orange na pili ko. Kay Boss B yung pink.
Paano to? Yung maandar?
Hindi, kailangan mo tanggalin yung side stand. Tingnan natin yung gas nung naiwan. Uy, empty. Kaya kailangan natin magpagas. Ayos ba ang motor mo, Boss B? <laughs>
Eh, tumaas. Tatlong bar. Nakakalos nyo.
Sige po, same lang po pagbalik ninyo.
Okay, game na kami, game na.
Anong name niyo po, ma'am?
Hanap muna kami ng gas station kaso wala kaming cellphone holder.
Ate, susi. Susi. Ay, susi ko lang susi.
Uh, ang init.
Ano kaya laman to?
Ayan o, Caltex. Gas muna kami.
Gas muna tayo.
Yan. Gagas muna kami.
Kayo, Caltex pa kayo ah.
Sige, daan kayo.
Ha? Oo ako eh.
Gagas muna kami, gagas muna. Yan. Yan, nagpapagas pa muna sila.
Ha?
The vloggerist. <laughs>
Vlog. Sir, picture.
Okay lang, Boss B, naka-stable to.
Ha?
Stable to kahit malog.
Kuha kami lahat, kuha kami.
O, tara game. Sunod lang kayo.
Ano man mamaya pag uwi natin?
Oo, tingnan nyo nga, baka mawala tayong mga headlight, pre.
Gagabihin ba tayo? Hindi naman tayo gagabihin eh.
Eh kung gabihin nga.
<laughs> Tama nga, walang headlight.
Rawi, may headlight ba to?
Sige, ball.
Meron ako nakita ng headlight kanina.
Wala.
Ayan.
Wala. Galing ah.
Ina, wala ah.
Headlight.
Hindi nga.
Ito, meron sa akin. Meron sa akin. Wala lang preno.
Sa akin wala.
<laughs>
Ito, ito, hi.
Patakbo gagi.
Ah, wala. Walang ilaw.
God.
Ito, merong ilaw kay Papa Mer. Naka, naka-high.
Meron, meron. Naka-high ba to? Hindi, naka-low.
Oh, well, to.
Yan.
Wala, walang ilaw din, Papa Mer.
Ha?
Yung ilaw niya dito lang oh.
Ay, puta kayo.
So ayun, hindi ko na alam kung saan tayo. Check ko nga sa mapa.
Merong ilaw, wala?
Meron.
Ha? May headlight?
Meron headlight. Oo.
Ayon sa aking Google Map, nasa Nagtabon Road.
Sa akin meron. Oh, hindi meron.
Nagtabon Road. At seventeen minutes na lang, Boss B.
Nasa wala.
Nandun na tayo.
Ayos, panalo.
Yan, lumipad na po yung aming drone. Ang galing po ng ating piloto.
Ay, hindi ka bang mail? Ay, nga pala, no, kasi nag-ano ka.
Eh, hindi ka, di ba kayo nangangalay? Nangangalay na ako eh.
<laughs>
Pwesto ka.
Ganito pala dito.
Ayos ka sa pwesto. Ayos mo yung pwesto mo yung katawan mo. Ganun talaga.
Ang ganda ng kabundukan ng Palawan. Fresh air.
Pwede palang ganun.
Mm-hmm.
Hmm.
Okay, approve. So ayun, nagutom po yung mga kasama ko.
Ano eh?
Gutom.
Hmm.
Ayos yung bangkingan, di ba?
Ulo, ulo lang eh, ulo.
Uy! <laughs>
Ang sarap ng kalsada, no?
So ayun nga, nandito na kami sa view deck sa Nagtabon Beach. At ayun na nga, nauna na po si Boss B. Gusto niya na pagpalipad ng kanyang drone. At ayun na nga, nandito na tayo sa view deck. Wow, amazing!
Kala ko nasira na cellphone ko.
Ayos ba? Panalo ba yung tinuro ko sa inyo?
Layo mo pa pumunta dito kanina, walang yari.
Eh, gusto ko pa sa taas sana eh. Kung may taas pa eh.
Hindi, ito si, ito, si ano, gusto niya sa kwan pa.
<laughs> At ayun na nga, yun yung Nagtabon Beach. Tinatawag nilang Nagtabon Beach. Nagtabon Beach.
Bago magpalipad, Boss B, mag-selfies muna tayo.
Oh, Boss B, let's go, Boss B.
One more, one more.
Yun yung pupuntahan namin mamaya. Try namin lumangoy kung pwede. Kung walang entrance. Ah, sige, langoy tayo. At ito nga, under, under construction yung lugar na to.
Ganda nito, Boss B. Galing ka dito, tapos inaanoan yung park.
Gagawa nila ng view deck talaga.
Ay, walong kilometro na ba yan, Boss B?
Lapit na yan, yan na yung dadaan, bababa na.
Oh, bababa tayo dyan mamaya. Yan! Oh, dito. <laughs> Laki ng ikot! <laughs> Ito, park. Wow. Parang Boracay lang. Ayan, so meron ditong mga mini store. Ah, may mabibili namang alak. Tsaka pang merienda. At yun, ganda ng beach dito. Promise. Wow. Sarap maligo. Papalipad ulit ng drone si Boss B.
Airport ka dyan.
Boss B Adventure. Papalipad siya sa Palawan.
Hello mga vlog! Tayo ngayon. Ganda ng dagatan! Ano yung buhangin? Ganda! So ayun na nga, dito na kami sa Mitra.
Ultra Hall.
Mitra Ranch. Park muna kami dito.
Drone flying tayo ngayon.
At magdo-drone fly ulit kami.
Drone fly.
Ayo.
Okay, food and drinks available. Shuttle van, minibus, bus parking.
Parang ayaw ko nang mag-jacket.
Oh.
Nararamdaman mo na ba, Boss B? Kala mo ba Tagaytay?
Nainitan na po si Boss B.
<laughs>
Tingnan natin yung view deck nila. Pag pupunta ka dito, kailangan nakaubad yung sapatos mo. Kaya ubad rin natin yung sapatos natin.
Si sir.
Sir, good afternoon.
And
At saka meron kaming entrance fee.
Yes po.
Ang entrance fee dito ay twenty pesos. Ayos, thanks.
Okay, thank you sir, thank you.
Welcome to Mitra's Ranch. Oo, di ba ang ganda? Ang ganda ng kwan, ha? Parang museo. Oh, antigo, ang laki ng salamin. Sila pala yung may-ari dito. Ang ganda dito. Thunderbird, Palawan. Ito yung kwan, no? Pingulin, ano? Pingul, ano? Yung armor. Parang kwan siya. Alam. Sari manok. Ayan. Ganda dito. Abraham Mitra. Ah, kay pala si Abraham Mitra. Abraham Kahil Mitra. Ito yung mga awardings niya. Ang dami rin pala. Kwan pala siya eh, sabungero eh. Ayan oh. Platinum. Sabungero. Kaya pala puros manok yung naka-display dito. Sabungero si Mitra. Ganda ng place dito. Malamig. Kita buong Palawan. Ang laki ng bahay nila. The Mitra Advantage. Ito ata mga apo niya. Apo-apuan.
Ang galing, si Don Mitra pala to eh. Ayan, may mga pinto dyan, nakalak siguro yan. Ito si Boss Don Mitra. Ang laki ng pamamahay niya. Wow, may kabayo. Parang Tagaytay Ranch din pala to. Ayan oh. Ang ganda ng view. Panalo. Kalain mo yun. Meron palang ganito dito sa Palawan. Ang ganda. Ang ganda ng tambayan dito. Kita buong seaside ng Palawan. At ayun na nga. Yan ito yung mga kasama ko. Hindi pumasok doon. Hindi bumayad ng twenty. <laughs>
Oh? Eh, nakamotor lang kami apat eh.
Ayan na, babe. Ayan na, babe. Game. <laughs> Parang natay. <laughs>
Pupunta ba kayo doon?
So ayun na nga. Nandito na kami sa Baker's Hill. Ito yung mga tropa pits ko. Mga school bukol. <laughs> Nagutom na nga sila. Mag-order muna kita.
Okay. Sorry.
Ano ba yun? Baker's Hill.
Okay.
Kaway! Paano kaway?
Ayun, ayun na.